Isipin ang iyong sarili na nakatayo sa pintuan ng isang sinaunang libingan na sarado sa loob ng tatlong libong taon. Ang alikabok at kadiliman nakapalibot sa iyo at ang hangin ay puno ng misteryo. Ikaw ay tungkol sa pagtuklas ng mga lihim ng isa sa mga pinakamakapangyarihang at maalamat na hari sa kasaysayan, si Haring Solomon. Isang arkeologo na handa upang ipasok ang isang pakiramdam ng pagtakot at takot na pinuno ang hangin, siya ay sikat para sa pagmamay-ari ng karunungan lampas sa kanyang mga taon, para sa pagtatayo ng isang templo na kinamumuhian ang Jerusalem. At para sa mga kwento ng kayamanan na tumatanggi sa pag-unawa ang kanyang buhay at pamana ay halos napakalaki upang maniwala at ngayon, sa wakas, pagkatapos ng mga milenyong, ang kanyang huling pahinga ay sa harap nila. Ang unang pag-atake ay dumating bilang sila ay tumingin sa paligid na papalibutan ng kakaibang mga simbolo at mga kasulatan. Ang ilan ay tila pamilyar na kahawig ng sinaunang Hebreo. Ang iba ay ganap na banyagang mga kasulatan at mga simbolo, walang sino man ay maaaring ilagay ito ay halos tulad. Ang mga simbolo na ito ay isang palaisipan, isang babala sa sinumang naglakas loob na sirain ang kanyang kapayapaan. Ang isang bagay tungkol dito, ginawa ang buhok sa kanilang mga braso tumayo. Marahil ito ay ang realization na walang iba pa ay naglalakad dito para sa libo-libong taon. O marahil ito ay ang pahiwatig ng isang lihim sa bawat sulok ng silid ay naglalaman ng mga bagay na tila mahiwaga. Maingat na pinili ang bawat isa sa kanila upang itago sa kanya bilang kinuha ang kanilang unang mga hakbang patungo sa libingan. Ang alamat ni Solomon sinasabi na ang kanyang mga kayamanan ay walang hanggan at ang kanyang kaalaman ay lumalampas sa mga tao. Ngunit may mga anunsyo ng mga ulap na madilim na mga pahiwatig na siya ay may mga lihim na lampas sa karunungan at kayamanan. Ang ilan ay nagsabi na siya ay may isang mahiwagang singsing, ang selyo ni Solomon, na kung saan pinapayagan siya na kontrolin ang supernatural na mga nilalang at makipag-usap sa mga hayop. Ang mga kwento, kahit na inaangkin na alam niya ang spell at ritual na maaaring i-unlock ang mga lihim ng mga langit, pagkatapos ang kanilang mga ilaw na nakuha ang isang korona na nakatayo sa isang tila perpektong nakaimbak na balangkas.
Ang mga sapphire at mga ruby na naka-embed sa korona ay patuloy na sumisikat sa kabila ng mga taon. Sa tabi ng korona ay isang inukit na setro na nakaukit ng mga simbolo na nagpapahiwatig ng parehong kapangyarihan at proteksyon. At habang pinag-iisipan nila ang tanawin, isang scroll mahigpit na nakabalot sa isang kakaibang tatak nakahiga sa tabi ni Solomon bilang mga arkeologo, maingat na nalapit sila nakita na ang pagsulat sa tatak ay hindi pamilyar. Ngunit tila radiate ito ng isang enerhiya na iniwan ang mga ito ay nagulat ang scroll mismo ay sinaunang papel. Nanatiling pinanatili na tulad ng kung ito ay naglalaman ng isang walang hanggan katotohanan, nais nilang buksan ito upang ibunyag ang mga lihim nito, ngunit may isang bagay na huminto sa kanila. Ang mga arkeologo na ito ay dumating sa paghahanap ng kasaysayan, ngunit natagpuan ang kanilang sarili sa gitna ng isang alamat. Ito ay hindi lamang tungkol sa kanyang buhay. Ito ay tungkol sa kanyang kapangyarihan, ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang takot sa kung ano ang maaaring mangyari kung ang ilang mga kaalaman na mahulog sa maling mga kamay. Sila ay alam na ang paglabag ng tatak at ang pagbabasa ng scroll ay maaaring ipakita ng karunungan. Ang ikasampung siglo B C E, ang panahon ni Solomon, ang kanilang kaguluhan, ay lumaki bilang katibayan na nakamount na mga piraso ng mga inskripsyon sa albularyo, sa sinaunang Hebreo at mga artifact na pagmamay-ari sa opisyal ng Royal Doctor Mazar. Kinikilala ang posibleng koneksyon sa pagitan ng site na ito at Haring Solomon, marahil sila ay nakakakuha ng mas malapit sa kanyang huling pahingaan. Ang mga natuklasan sa paligid ng libingan, ipinahiwatig ng isang kahanga-hangang pag-aayos para sa isang hari ng katayuan ni Solomon, kaguluhan at haka-haka. Ngunit may isang bagay na nakakabahala tungkol sa lugar na parang ang libingan ay sadyang nakatago at protektado ang lugar na naglalaman kakaibang relikyas na pinalakas ang misteryo sa kanila ay higit sa tatlumpung sinaunang mga selyo na gawa sa luwad na dating nagmamarka sa mga opisyal na dokumento. Ang mga selyo na ito ay may nakasulat na mga paglalarawan na sinabi ng mga mananalaysay, naniniwala na ang mga ito ay kabilang sa mga miyembro ng korte ni Solomon.
Marahil ang kanyang pinakamalapit na mga tagapayo ay natagpuan nila ang isang napakalaking pintuan ng pagpasok malapit sa isang kahanga-hangang istruktura na nagmumungkahi na maaaring dinisenyo ni Solomon. Mula sa panahong iyon na naglalarawan kung ano ang tila mga icon ng pagkamayabong at mga figura ng tagapag-alaga bilang ang mga artifact na naipon. Ang mga arkeologo ay nagsimulang maramdaman ang bigat ng kanilang mga natuklasan, ngunit mas malalim ang kanilang pagtuklas. Ang mga natuklasan ay naging kakaiba sa mga pag-aari ni Solomon ay mga sinaunang tablet na may mga simbolo at mga kasulatan na nawala sa kasaysayan. May mga alingawngaw na ang mga inskripsyon na ito ay naglalaman ng impormasyon ni Solomon ay hindi nais na makita ng mundo, marahil ang kaalaman ay itinuturing na masyadong napakalakas o napakamapanganib para sa mga henerasyon ng mga tao. Ang mga spekulasyon na ang libingan ni Solomon ay matatagpuan sa isang lugar malapit sa Jerusalem Temple Mount, marahil na nalibing sa ilalim ng mga layer ng kasaysayan at mga putik. Ang Biblia ay nagsasabing si Solomon ay ang mastermind sa likod ng unang templo sa Jerusalem, isang templo na napakalaki na sinasabing itinayo sa tulong ng mga espiritu at mahiwagang kaalaman. Ito ay tumayo bilang isang simbolo ng banal na karunungan at kapangyarihan na natatakpan ng ginto at naka-encrust na may mahalagang mga bato, isang site na nag-iwan ng mga bisita sa takot. Ang mga tao ay naniniwala na ang libingan ni Solomon ay malapit na nakatago sa paningin ng mga alamat at mga kwento na ipinapasa tungkol sa lokasyon nito. Ang nakakatakot na bahagi ng mga natuklasan ni Doctor Maz ay ang posibleng presensya ng mga sumpa o proteksyon na naka-embed sa arkitektura ng libingan. Ang ilan ay naniniwala na ang sinaunang mga hari ay natatakot sa libingan at mga kwento ay sinabi ng nakamamatay na mga bitag at mga mantra inilagay sa paligid ng mga libingan upang maprotektahan ang mga patay. Ang mga arkeologo nagtaka kung sila ay nakipag-usap sa mga puwersa na lampas sa kanilang pag-unawa bilang sinaunang mga inskripsyon hinimok na may babala sa mga sinumang mangahas na makagambala sa taong namatay. Ang mga mananalaysay sa lalong madaling panahon napagtanto na ang pagtuklas ni Doctor Mazis ay tugma sa paglalarawan ng Biblia na si Solomon ay bilang isang makapangyarihan at matalino na hari na hindi nag-atubiling protektahan ang kaniyang kaalaman sa pamamagitan ng mga bitag o mga mantra.
Ang mga artifacts na natagpuan sa site ay nagpapatunay na ang panahon ni Solomon ay mas advanced kaysa sa dati na naisip na nagpapakita ng sopistikadong mga koneksyon sa kalakalan na kasulat na mga talaan at mga palatandaan ng isang organisadong monarkiya na namamahala sa isang matatag at estratehikong kamay sa pamamahala ni Solomon mula sa palasyo hanggang sa templo sa pamamagitan ng mga batas na kaniyang ipinataw at kahit na sa pamamagitan ng mistikong mga artifact na inilibing kasama niya. Ang ilan sa mga seramikong sisidlan ay may kakaibang mga simbolo na posibleng nauugnay sa mga sinaunang ritual. Ang mga estatwa na nasumpungan sa mga relikya ay nagpapahiwatig ng mga koneksyon sa mga tagapag-alaga at mga Diyos ng pagkamayabong ay mga simbolo na sumasalungat sa imahe ni Solomon bilang isang mahigpit na relihiyosong pinuno. Ang mga iskolar ay nagtaka kung ang mga simbolo na ito ay tumuturo sa mga gawaing okultista, mga paniniwala na hindi pampublikong hinayaang ni Solomon o kahit mga lihim na dinala niya sa libingan upang panatilihin ang mga ito na nakatago sa kanyang mga tao. Gayunpaman, ang pinakanakakabahala na elemento ng ang paghukay ay isang inskripsyon sa isang balumbon na natagpuan malapit sa korona ni Solomon. Ito ay may isang simbolo na hindi kilala. Ang mga arkeologo ay nag-aatubiling buksan ang balumbon dahil sa edad nito at kahinaan na natatakot sa mga potensyal na nilalaman nito, ngunit ang ideya ng kaalaman na maaaring maglaman nito marahil mga lihim tungkol sa paghahari ni Solomon o ang karunungan na sinabi niyang taglayin ay hindi maiiwasan. Ang mga inskripsyon na nasumpungan ay nagbigay ng pahiwatig na si Solomon ay may mga lihim tungkol sa iba pang sinaunang mga kultura at malalayong kaharian, isang pag-unawa na lumampas sa mga hangganan. Upang matuklasan ang mga lihim, ang ideya na ang libingan ni Solomon ay maaaring ibunyag ang kaalaman na may kakayahang muling pag-aayos ang lahat ng bagay na naniniwala tungkol sa kasaysayan ay bilang kapanapanabik sa bawat lumipas na araw ni Doctor Mazar at ang kanyang koponan nadama ang bigat ng misteryo sa kanila kung ano ang nagsimula bilang isang makasaysayang pag-ukit ay kinuha sa isang madilim at mas matinding tono.
Natagpuan nila ang kanilang sarili sa gilid ng isang sinaunang lihim, isa na maaaring ay nakatago para sa isang kadahilanan. Para sa ngayon ang lalim ng libingan ay nanatiling unexplored, ngunit ang mga anino ng mga lihim ni Solomon ay nanatiling tahimik sa paligid. Ang nilalaman ng libingan mabilis na itinaas, kawili-wiling mga katanungan tungkol sa ang kaalaman at teknolohiya na magagamit sa panahon ng paghahari ni Solomon. Ang mga tao ay madalas na inilalarawan ni Solomon bilang isang matalinong hari na nagtayo ng mga kahanga-hangang
Mga gusali at nagkultibo ng isang maunlad at malawak na kaharian. Isa sa mga pinakatampok ng kanyang paghahari ay ang pagtatayo ng unang templo ng Jerusalem, isang monumental na gawaing nangangailangan ng mga pamamaraan sa arkitektura hindi pangkaraniwan sa panahong iyon. Ang mga inukit at mga disenyo sa arkitektura na natagpuan malapit sa libingan, lalo na sa paligid ng pintuan ng pasukan, ay nagpapahiwatig ng mga kasanayan sa pagtatayo na mas maaga sa kanilang panahon, kung ang libingan ay naglalaman ng mga blueprint manuskrito o mga tool mula sa panahong ito. Ito ay maaaring mag-alok ng pananaw sa maagang pamamaraang ehenyero at matematika. Ang pag-unawa, tulad ng isang pagtuklas, ay maaaring baguhin ang ating pag-unawa sa sinaunang teknolohiya. Maaari itong ipakita na ang mga sibilisasyon tulad ni Solomon ay mas advanced. Ang mga ito ay maaaring makaapekto sa kasalukuyang mga takdang panahon ng kasaysayan at pilitin tayo na kilalanin na ang sinaunang mga tagapagtatayo ay nagmamay-ari ng advanced na kaalaman ng matagal bago ang pagtaas ng Gresya o Roma, isang hula na nakagugulat, at sa ilang mga kaso na natakot ang mga scholars ay ang ideya na ang isang sumpa ay pinoprotektahan ng libingan ni Solomon. Ang mga pinuno ay madalas na pumunta sa great lengths upang maprotektahan ang kanilang mga libingan mula sa mga magnanakaw at intruders. Halimbawa, ang mga faraon ng Ehipto ay nagsusulat ng mga sumpa sa mga dingding ng kanilang mga libingan upang pigilan ang mga magnanakaw dahil sa karunungan ni Solomon at mga tinatanghal na kakayahan sa mahika. Hindi naman malayo na isipin na maaaring inilagay niya ang katulad na proteksyon sa kanyang huling pahingahan. Ang mga arkeologo at mga mananalaysay ay natatakot na ang pag-aalinlangan sa libingan ni Solomon ay maaaring maglunsad ng isang sinaunang sumpa, maging ito'y makasagisag o tunay. Samantalang ito ay maaaring mukhang kamangha-manghang, maraming kultura ang may mga kwento ng mga nag-aalinlangan.
Ang mga espiritu o mga sumpa na inilagay sa sagradong S S ay maaaring ang karunungan ni Solomon ay nagpahintulot sa kanya na lumikha ng mga proteksyon na tumagal sa loob ng libu-libong taon. Ang mga hula na ito ay maaaring isang halo ng pamahiin at paggalang, ngunit sila rin ay sumasalamin sa isang mas malalim na pag-unawa na ang sinaunang mga kaugalian ay madalas na may malaking halaga kahit na hindi lubos na nauunawaan sa isang panahon na ang mga paniniwala sa supernatural ang nangingibabaw sa isipan ng marami. Ang libingan ni Solomon ay maaaring nanatiling hindi nahawakan dahil sa paggalang o marahil takot ng mga naniniwala na ito ay pinagtanggol ng mga puwersa sa kabila ng pag-unawa kung ang mga ito, ang mga sinaunang proteksyon, ay tunay na nakakabahala sa kanila, ay maaaring magkaroon ng mga kahihinatnan na hindi natin mahulaan. Ang pagbuhay muli ng mga lumang takot sa modernong mundo. Ang alamat ni Solomon ay umaabot sa kabila ng espiritual at mistikong paniniwala. Ito rin ay may isang makabuluhang lugar sa pampulitika at kultural na kasaysayan ng Jerusalem. Ang unang templo na itinayo ni Solomon ay nananatiling isang cornerstone ng Jewish identity, at ang pagtatayo nito ay kumakatawan sa isang nagkakaisang panahon sa maagang kasaysayan ng Israel. Ang paghahanap ng libingan ni Solomon ay maaaring palakasin ang mga makasaysayang ugnayan sa pagitan ng modernong Israel at sinaunang biblikal na mga kwento na lumilikha ng isang tulay na nagpapatunay sa malalim na nakaugat na mga paniniwala sa kultura. Ang gayong mga pagtuklas ay maaari ding maglipat ng pampulitika na tanawin na sumusuporta sa mga pag-aangkin sa ilang mga bagong mga artifact o istruktura na malalim na konektado sa mga karapatan sa teritoryo sa isang rehiyon ay maaaring magsilbing makapangyarihang mga simbolo sa patuloy na mga debate tungkol sa lupa at relihiyosong pagkakakilanlan. Ang lungsod ni David malapit sa kung saan natagpuan ang libingan ay isang sensitibong lugar na pinamamahalaan ng parehong mga autoridad ng Israel at Palestino. Ang pagtuklas ng isang tiyak na link kay Haring Solomon ay maaaring mag-spark ng mas mataas na interes sa turismo at kahit na mga bagong tensyon sa pagkontrol at pagpapanatili ng mga sagradong lugar na ito, habang madaling tumuon sa mga potensyal na benepisyo sa kultura ng pagtuklas na ito. Ang mga kinalabasan ay maaari ring isama ang isang pakikibaka upang mapanatili ang makasaysayang integridad Kung ang libingan ni Solomon ay tunay na nagpapatunay sa mga ulat sa Biblia,
maaari itong makaimpluwensya sa kung paano ang mga pinuno ng relihiyon at politika ay nagpapaliwanag at nakikipag-ugnayan sa mga past potensyal na intensifying debate sa sinaunang teritoryo ay nag-aangkin kung ang sinaunang mga manuskrito o mga artifacts sa loob. Ang libingan ni Solomon ay tunay na nagsusulat ng kanyang karunungan, maaari lamang nating simulan upang tuklasin ang buong lawak ng kanyang pamana, ang ideya na ang kanyang mga kasulatan ay maaaring maglaman ng mga pilosopiya. Ang mga batas o espiritual na gawain na nawala sa panahon ay parehong kapanapanabik at nakakatakot na may isang maselan na balanse sa pagitan ng pag-usisa at pag-iingat pagdating sa kaalaman na nakatago sa loob ng libo-libong taon. Ang karunungan ay maaaring nakatulong sa kanya sa pamamahala sa kanyang kaharian, ngunit maaari rin itong magsama ng mga babala o mga turo na kung natuklasan ay maaaring hamunin ang mga modernong interpretasyon ng kasaysayan at espiritualidad. Ang kaalaman ni Solomon ay maaaring humantong sa hindi pagkakaunawaan o kahit na isang espiritual na reaksyon sa mga sinaunang kultura. Ang kaalaman ay hindi lamang impormasyon, ito ay kapangyarihan, pinarangalan at iginagalang bilang isang kaloob ng Diyos. Kung ang libingan ni Solomon ay isang imbakan ng nakalimutan na kaalaman, may takot na ang pagbubunyag nito ay maaaring makabalisa hindi lamang sa libingan mismo, kundi pati na rin sa espiritual na tela na nakapalibot dito. Ang mga natuklasan sa paligid ng libingan ni Solomon ay higit pa sa makasaysayang mga kababalaghan na kanilang hinahawakan mga isyu ng agham politika espiritualidad, at kahit na ang mga natuklasan na ito ay may potensyal na i-validate ang mga sinaunang teksto, impluwensya sa modernong politika at isisiwalat ang mga lihim na maaaring baguhin ang ating pag-unawa sa sinaunang karunungan at teknolohiya. Ang karunungan ni Solomon ay hindi lamang katalinuhan o pananaw. Ito ay kumakatawan sa isang malalim na kamalayan ng ang kapangyarihan ng kaalaman mismo na naiintindihan niya na ang ilang mga katotohanan na minsan ay natuklasan ay may mga kahihinatnan at na ang ilang mga ideya ay maaaring maging mapanganib sa maling mga kamay.
Ang maingat na pagtatago ng kanyang libingan at ang mga kayamanan nito ay sumasalamin sa pananaw na ito. Ang mga sinaunang hari at pinuno ay madalas na nag-iingat sa kanilang mga mana, mga simbolo ng proteksyon, hindi dahil sa kawalang katarungan, kundi dahil sa isang pakiramdam ng katungkulan upang maprotektahan kung ano ang maaaring makapinsala o makababagsak sa mga susunod na henerasyon. Ang libingan ni Solomon ay nagsisilbing isang nakakatakot na halimbawa, maaaring puno ito ng mga kayamanan at mga turo, ngunit sila ay nakatago. Kung naramdaman mong nabihag ka ng mga misteryong ito ni Haring Solomon, isaalang-alang na pindutin ang pindutan. Salamat sa pamamagitan ng pagsuporta sa aking channel sa paggalugad na ito. Tinutulungan mo kami sa pagtuklas ng mga lihim ng mga sinaunang mundo at pagbubunyag ng mga kwento na bumubuo sa ating pag-unawa sa kasaysayan. Hanggang sa susunod na video, muli salamat.